Ayan, nandito kami sa Lacmit, oh. Tingnan niyo po yung daan, napakapangit. Ayan, oh. Sana magkaroon ng ang congressman ng ng puso rito na pagawa nila. Tsaka yung mayor dito. So tinatawagan po namin, baka gustong paayos itong lupa rito o daan. Kawawa po yung mga taga rito. Oh. So sabihin na natin na mayaman sila sa isda, eh mahirap naman sa daan. Ayan po, bitak-bitak.
Gising, senador.
Pag uh, mataas na yung tubig dito, lumulubog. Kailangan talaga pagawa, kagaya nung nadaanan namin doon. Nakagawa na yung iba.
Huwag kayong gumawa ng batas, mo. Gumawa kayo ng trabaho, ha.
Ayan, ano.
Gawa kayo ng dalan.
Siguro kung isang ano pa, magagawa na to.
Gawa kayo ng dalan.
Kasi mayroon nang nagawa doon sa banda ron eh.
Gumawa kayo ng hindi kayo.
Dito na lang ang hindi. Kaya lang ito dito, masyado nang sira. Kawawa yung mga sasakyan pag dumadaan dito. So sana makita ng kinaukulan itong vlog na to. Ayan po, pangit na pangit. Ayan, meron pa, hanggang dito pa. Ano po yun na, ano. Nakasakay kami sa badya ngayon, pero ayan po, pangit na pangit. Ayan, nagawang parang sirang mga tiles. <laughs> So siguro kailangan talaga gawin ito para gumanda. Ayan po. Bitak-bitak. Ayan, mahaba pa hanggang doon pa lang. So sana makita ng kinaukulan itong vlog natin. Para pagawa nila to. Dito po ito sa Lacmit, Minalin. Thank you for watching.